Sapang Palay ba to? Sapang, oo nga no, Sapang Palay National High School oh. Hala. Thank you, Mama. Salamat. Apa, apa. 200, 300, 400, 50. Ayun. Sobrang layo. San Mateo to Sapang Palay. Kawawa si ma'am kasi ang gusto ko sanang i-discount si ma'am, kaso nga lang yung pauwi ko nito, alanganin din to eh. Wala din tong masasakay eh. So nakarating tayo ng Sapang Palay, Bulacan. Ang uuwian ko, asa na uwian ko? Batasan. Ito. 29 kilometers away.